Isipin na lamang po ninyo ang Senado na tinagurian nating mataas na kapulungan na binibigyan ng kapangyarihan ng ating saligang batas na usigin, litisin ang mga high-ranking government officials na gumawa ng katiwalian ay siya mismo ang pumipigil, gumagawa ng paraan upang hindi umusad ang isang impeachment process sa ating mataas na kapulungan. Isipin ninyo, ang isang institusyon, ang ating mataas na kapulungan, ang siyang nagiging hadlang sa pagkamit ng hustisya sa bansang Pilipinas. Anong merong kinabukasan? Meron na naghihintay sa ating bansa. No one is above the law. Pero sa mga ikinikilos ng ating mga mambabatas, maliwanag ang mensahe.
Kita ba? No one is above the law. Kahit ano man yan, bulalo, di ba? Ang ginagawa po nitong mga senador na to, lantaran pa pong pinagbabantaan ang taong bayan. Lantaran nilang pinagbabantaan ang taong bayan na papatayin nila ang impeachment. Pag hindi nila alam na pag pinatay nila yung impeachment, pinapatay nila ang nasasaad sa saligang batas. Diba? Hindi nila alam yon. Lalong-lalo na to si Tolentino, nag-alya-alyansa ka pa. Diba? Kapag pinatay nyo po yung impeachment, pinapatay nyo naman rin po ang konstitusyon. Oh. Samantalang ang konstitusyon, yan ang guide. Yan ang core. Yan ang pamantayan sa lahat. Kaya nga nandyan yan eh. Para kung may gagawin ka, hindi ka pwedeng mag-exceed, lumabis, at hindi ka rin pwedeng magkulang. Kailangan accurate ka sa konstitusyon. Pero ang ginagawa po nito mga hayop na mga senador na to, nag-e-exceed na sila sa konstitusyon. Labis-labis ang pang-aabuso sa konstitusyon. Na sinasabi ng konstitusyon, simulan mo ang impeachment. Pinagbigyan ng taong bayan na gawing June. Inabuso pa lalo. Ginawa pang June 11 para June 12, araw ng kalayaan, June 13, tapos na, magkita-kita na tayo sa July. Pagmamalabis, kapal ng muka, pangwawalangya sa taong bayan.